Hirap ang buhay eh. Pag hinuli kita, impound yan, pati kita mo, wala, wala ka ng hanap buhay. Ano? Oh, kaya kahit pa paano, makatulong yan sa'yo. Ha? Ah, sige. Oh, at least, uuwi ka sa pamilya mo na masaya. Ito, boss! Ito ka muna! Hoy! Ito ka, paikutin mo! Balik mo! Dito! Ay, dito! Ano yan? Atras? <laughs> May patras ang motor mo! Ha. Oh, delikado yan! Oh! Delikado yan! Dapat may ano dyan, plastic bag. May tali ka dyan, oh, naglalaylay. Oh, delikado yan. Ang bilis pa ng takbo mo. Saan galing yan?
Diyan po sa Milaor.
Ha?
Milaor.
O saan mo dadalhin yan?
Si Michael.
Ha?
Michael, Michael po. Si Michael, Michael.
Saan yan? Saan yan?
Kanaman.
Canaman? O, ang layo pa ng biyahe mo. Mga tali mo pati, maliliit, oh. O, di- dapat mayroon kang ano dito. O, itong t-shirt mo, pwede mo yan lagay dyan, oh. Delikado yun, oh. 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 Oh, ito, may mga pako pa. Oh, delikado yan. Ha? Oh, mag-ingat ka pag nagda-drive kasi delikado. Oh, yan. Pero hindi man makikita yan. <laughs> Puti. O, dito malapit din na yan. Dito. Ipipit mo. Ipas yan. O, saka ito pa. Oh. Delikado yan. Dapat ito, oh, ilagay mo na lang dyan. Para kita. Ha? Oh, maaksidente ka pa niyan. Mas lalong ma- mahirap. Oh. Oh, di ba? Oh. Pag na-aksidente ka, mas marami ang gagastusan mo kaysa madidilensya mo dyan. Oh. Pag ganyan, magkano naman ang dilensya mo dyan?
Di man lang.
Ha?
Konti man lang, sir.
Konti. Magkano ang kapital? Ha? Magkano ang kapital mo?
Ang kuha, so ang kuha namin, maybe man sa dyan siya.
Ha?
Maybe po sa dyan siya.
Ang libe, ang kilo. Magkano ang kuha mo?
So, city.
Otso, city, may piso ka, isang kilo. O mga ilang kilo yan, ganyan.
Sandaan.
Isang daan, di meron kang
Naka one fifty na.
one hundred fifty pesos? Eh, grabe.
Bakal pa mo ng fifty.
Las bakal. O, sa estimate mo, ganyan, magkano ang kita mo sa maghapon?
two fifty.
Ha?
two fifty po.
two fifty? Grabe. Maghapon. Maghapon, nagkakayad, magtatrabaho, two hundred fifty pesos lang. Kasama na dyan yung gasolina. Ha?
Bawas naman po yan.
Awas na yung gasolina. Neto na, may two fifty ka. Oh. Pero, may lisensya ka.
Kapila, kaya
<laughs> Walang lisensya. Walang lisensya.
bagong bakal kaya
<laughs> Ah, kaninong motor yan?
sa dyan sa po.
Sa junk shop. Oh, bakit pag mga junk shop, walang lisensya ang driver? Walang, uh, kailan rehistro yan? Ah, kailan rehistro? Wala. Pag, pag junk shop, kolorum. Pati motor, pag junk shop na rin.
Bakal kayo ng nabakal ng
Ha? Pero hindi yan sa'yo. Doon yan sa may-ari ng junk shop. Eh, ganun na yung mga ginagawa dito eh. Modus, lahat ng junk shop, yung mga motor na ginagamit, hindi rehistrado. Yung driver, walang lisensya. Kawawa kayo dyan pag na-aksidente kayo. Ha? Kawawa kayo, kukunti yung dilensya nyo, two hundred fifty pesos. Tapos, ano? Pero kailangan gawin kasi hanap buhay.
pamilya.
Pampamilya, ilan na yung anak mo?
Dalawa pa.
Dalawa. O, wag na muna dadagdagan. Ano? O, two fifty yung dilensya mo, dodoblehin ko. Ha? Dodoblehin ko, pan, para pa ipandagdag sa'yo. Ha? O, kaunting tulong ko lang to sa'yo. Ha? Dodoblehin ko yung two fifty. O, ganyan. Ganyan na. <laughs> O, one, two, o, three hundred. Sukli, fifty. <laughs> Eh, wag na. Oh, tulong ko na yan sa'yo, ha? Kasi kulang na kulang yung pampasalubong mo sa pamilya mo. Ano?
Iya po.
Ha? Okay na yan. Oh. Eh, mag-ingat ka, ha?
Salamat, sir.
Mag-ingat kayo pala. Wala kayong mga driver's license. At saka yung motor nyo. Wala pang ano. Oh, walang rehistro. Oh, tsaka yan. Pala huwag mong kakalimutan yan. Ha? Dapat yung may kulay para kita. Ano? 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 Ano pangalan mo? Eddie. Eddie Boy. Eh, gwapo ni Eddie Boy. Oh. Yan ang huwag mong kakalimutan, ha? Kasi, ano yan, warning sa kasa, nakasunod sa'yo. Tsaka dahan-dahan lang papatakbo. Ha?
Sir.
<laughs> Ha?
Tandaan mo, sir.
Kaya siguro ang bilis mo patakbo kasi nagdut tatago ka, tatakas ka sa pulis. Ano? <laughs> Ah, tatakas ka sa pulis. Ah, eh, hirap ang buhay eh. Pag hinuli kita, impound yan, pati kita mo, wala, wala ka nang hanap buhay. Ano? Oh, kaya kahit papaano makatulong yan sa'yo. Ha? Ah, sige. Oh, at least, uuwi ka sa pamilya mo na masaya. Ha? Pero dahan-dahan lang pag-drive, ha? At baka sabihin, tinutolerate namin kayo na mag-drive na wala kayong lisensya. Konsiderasyon lang yan. Ha? Pero dapat mag-ipon ka rin para pang driver's license. No? Ano? Ah, sige. Ingat, ingat.
Po, sir.
Sige. God bless, God bless.